Ayun mga paps, oh, palaka. Ah, kakainin ni Bro Romel. Yan oh. Palakang palaka yan sa ano eh. Hindi ko alam kasi palaka yan.
Mo kinakain pala yan?
Kinakain pala. Yan mga paps oh. Flashlight mo te. Yan oh, palaka oh. Ayan, lulutuin mga paps, yan oh.
Babala lang, huwag kang magkatay pag di ka marunong.
Ayun, ah, mga paps, ah, babala ah. Huwag kayong magkatay ng ganitong palaka kung hindi kayo, kung wala kayong alam na paano siya katayin. Ayan oh. Yan yung si Team Mandaluyong, si B M. Yan oh. Oh. Ayun. Mga paps, ah, pag-post ko to mamaya, paki-share na lang ha para makita niyo kung paano magano. Yan oh. Oh. Balat na yan mga paps. Let's go. Ang dami yan ah. Ano? Oh, yun oh, ang dami oh. Oh. Ah, grabe, parang baliwala lang mga paps pag dumadampot. Ang lupit.
Laki ng isa oh.
Walang edit-edit na to. Walang edit-edit to. Ano? Oh.
Laki ng isa oh.
Oh. Oh, dampot lang yan. Hindi ka natatakot bro na matalsi ka ng ihi?
Bakit?
Yung pala lalong na in love si, si ate bro eh. Dahil sa